Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas 12 ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, DILG Secretary Jonvic Remulla, kinandado na ang pinakamalaking POGO Hub sa kanyang baluarte sa Cavite.
Ang Bureau of Corrections naman, mga kabrigada, pinaghahanda na ang paglilipatan ni Veloso bukas. Pagbibigay ng presidential pardon kay Veloso, wala pa ring linaw.
Ilang mambabatas naman mga kabrigada umapilang ibalik ang proposed 2025 national budget sa BICAM.
PISA results, pinangangambahang maapektuhan dahil sa budget cut sa DepEd.
Samantala ang DO ang NFA, nanindigang tali ang kamay sa pagbebenta ng 6 na milyong sako ng bigas malapit ng mabulok.
Binabatayang low pressure area sa may bahagi ng Mindanao, tumaas ang tsansa na maging isang ganap na bagyo sa mga susunod na oras.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula ho sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada na Martes, December 17, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, personal ng pinangunahan ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang pagpapasara sa itinuturing na pinakamalaking POGO Hub sa bansa. Matatagpuan ito sa Island Cove ng Kawit, Cavite, kilalang pagmamayari noon ng pamilya Remulla. Una nang idiniin ni Secretary Jonvic na matagal nang iba ang may-ari ng naturang resort bago pa man ito gibain at patayuan ng POGO Hub. Ngayong araw, kinandado na ito mga kabrigada bago pa man mapaso ang deadline ng Total Pogo sa bansa. Alamin natin ang dagdag na detalye mula dyan sa Kawit, Cavite. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuluyan na nga pinasara ng pamahalaan ang pinakamalaking POGO hub sa bansa na matatagpuan sa Island Cove sa Kawit, Cavite. Ang closure operations ay pinangunahan ni na Interior Secretary Jonvic Remulla, PAGCOR CEO and Chairman Alejandro Tengco, PAOCC Executive Director Usec Gilbert Cruz, BI Commissioner Joel Anthony Viado, PNP Chief Rommel Francisco Marbil at Police Regional Office 4A Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas. Matatandaan noong Nobyembre nang tuluyang itigil ang operasyon ng Island Cove kung saan 12,000 mga Pinoy at halos 4,000 mga dayuhan ang nawala ng trabaho. May kabuang 30 ektaryang compound na may 57 gusali at kompleto sa mga establishmento gaya ng salon, restaurant, groceries at iba pa. Ang ipinasarang Pogo Hub ay dating pag-aari ng pamilya ni Remulla, pero paglilinaw niya, matagal na itong ibinenta at wala na siyang koneksyon dito. Ang pagsasara ng Island Cove ay isa sa mga unang hakbang ng pamahalaan upang tuluyan ang wakasan ng operasyon ng mga pogo sa bansa na matagal na naging kontrobersyal dahil sa mga isyu ng ilegal na aktibidad at seguridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, handa na ang Bureau of Corrections o BuCor para sa pagbabalik dito sa bansa ni Mary Jane Veloso. Sabi ng BuCor, pagkarating niya rito sa Pilipinas ay kaagad siyang idediretso sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Itidetain siya sa pinanggalingang selda ni Cassandra Leong na pagbigyan naman ng hiling ng pamilya ni Veloso sa Christmas visit. Handa na rin ang kakainin nitong adobong baboy at pastillas. Alinsunod na rin sa kanyang kahilingan. Alas 12:05 ng hating gabi lilipad si Veloso mula sa Jakarta at inaasang lalapag dito sa Pilipinas bandang alas 5, alas 6 ng umaga bukas ng madaling araw.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, pagbibigay ho ng presidential pardon kay Veloso, wala pa ring linaw. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala pang maibigay na malinaw na tugon si Executive Secretary Lucas Bersamin hinggil sa pagbibigay ng presidential pardon sa OFW na si Mary Jane Veloso. Ayon kay Bersamin, ayaw muna nitong pangunahan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaya hindi pa niya masabi kung ano ang mga pwedeng mangyari. Ang prioridad daw sa ngayon ng Pangulo ay maiuwi agad si Mary Jane sa bansa. Nabatid na sa kumpirmasyon ng Department of Foreign Affairs, darating si Veloso sa bansa bukas ng umaga. Sa katunayan, sinundo na ito kagabi ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation at Bureau of Corrections. Sa inisyal na ulat, ididiretso si Veloso sa Correctional Institute for Women sa Mandaluyong City. Una nang sinabi ni Bersamin na ang pag-uwi ni Veloso sa bansa ay bunga ng mahigit isang dekadang pakikipag-usap, konsultasyon at diplomasya sa bansang Indonesia. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, isang kongresista naman umapila ng presidential pardon para kay Mary Jane Veloso. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hiniling ni House Assistant Minority Leader Marisa Magsino kay Pangulong Bongbong Marcos na bigyan ng presidential pardon si Mary Jane Veloso. Batay sa House Resolution No. 2139, binigyang diin ni Magsino na malaking bagay ang ginawa ng Pangulo upang makauwi sa Pilipinas si Veloso na nasa death row sa Indonesia dahil sa drug charges. Ngunit iginiit ng kongresista na sa pag-uwi ni Veloso ay dapat makamit na niya ang hustisya at tunay na kalayaan upang makasama ang pamilya at makapamuhay ng normal. Biktima lamang anya siya ng human trafficking na ang ugat ay kahirapan at pagsasamantala. Bukod dito, ang kwento ni Veloso ay nagpapakita ng peligrong hinaharap ng OFWs para magkaroon ng magandang buhay. Kapag nabigyan ng presidential pardon si Veloso, maibabalik umano ang nawala niyang dignidad at may pamamala sa buong mundo na handang protektahan ng bansa ang OFWs. Nakasaad sa saligang batas na may kapangyarihan ng Pangulo na magbigay ng reprieves, commutation at pardon na nangangahulugan ng pagpapalaya at pag-absuelto sa individual na nahatulan sa pamamagitan nga ng presidential pardon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mula dyan sa Kongreso, mga kabrigada, dumako tayo ng Senado. Isang senadora umaasang maibabalik pa ang sa BICAM ang 2025 national budget. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ni Senador Imee Marcos na katulad ng ibang senador ay dismayado rin siya sa naging resulta ng inaprobahang 2025 national budget. Kasunod nito, nanawagan siya sa kanyang kapatid na Pangulo na ibalik muna sa Bicameral Conference Committee ang nasabing pondo upang maisaayos ito. Dagdag pa niya, bago pa man ang pirmahan sa BICAM ay dapat munang pinabasa sa kanila ito, bagay na umanong hindi na nila nagawa. Samantala, umaasa naman din si Marcos na magkakaroon ng mas malinaw na alituntunin ang pagbibigay ng tulong sa ilalim ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program ng Department of Social Welfare and Development. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, ito namang PISA results pinangangambahang maapektuhan dahil sa budget cut sa DepEd. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng makaapekto sa pinaghahandaang 2025 Program for International Student Assessment o PISA ang ginawang malaking tapyas sa pondo ng Department of Education o DepEd. Ito ang sinabi ni DepEd Secretary Sonny Angara sa sideline ng ceremonial signing ng Implementing Rules and Regulations o IRR ng Academic Recovery and Accessible Learning Act. Mababatid na tinanggalan ng 12 billion pesos na pondo ang ahensya para sa pondo nito sa susunod na taon, kung saan 10 billion pesos dito ay mula sa proposed 2025 Computerization Program.
Ayon kay Angara, maayos naman ang progress sa preparasyon para sa PISA. Pero anya ay baka matamaan din ang kanilang paghahanda dahil gusto sana nila na lahat ng schools ay may access sa computer. Sa nagdaang dalawang PISA anya kasi, unang beses lang makita ng ilang estudyante ang computer sa unang araw din ng assessment. Sa huli, nagpasalamat naman ang kalihim sa naging pagtitiyak ni Pangulong Bongbong Marcos na reremedyohan niya at gagawa ng paraan ang pagsasaayos ng pondo ng DepEd. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, winelcome ngayon ng Department of National Defense or DND ang pag-aproba ng Senado sa resolusyon na nagraratipika sa Reciprocal Access Agreement o RAA sa pagitan ng Pilipinas at ng bansang Japan. Ayon pa sa DND, ang kasunduang ito ay inaasahang magpapailalim sa Defense Security Cooperation ng dalawang bansa. Lalo pang palalakasin ng RAA ang interoperability ng Armed Forces of the Philippines at ng Japan Self-Defense Forces sa pamamagitan po naman ng pagsasanay. Binigyan din pa ng DND na ang RAA ay simbolo ng matatag na pangako ng Pilipinas sa pagpapanatili ng kapayapaan, seguridad at katatagan sa Indo-Pacific Region.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Ang NFA naman mga kabrigada nanawagan sa Kongreso na amyendahan ang batas para maibenta ang milyon-milyong sako ng bigas na malapit ng mabulok. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng National Food Authority na hindi nila maaaring ilabas ang halos 6 na milyong sako ng bigas na nakaimbak sa kanilang mga warehouse dahil sa mga limitasyong itinakda ng Rice Tariffication Law. Kasunod ito na naging pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na dapat na itong mailabas sa mga warehouse dahil malapit na itong mabulok. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay NFA Administrator Larry Lacson, sinabi nitong hindi pinapayagan ang pagbebenta ng mga nakaimbak na bigas maliban na lang kung may kalamidad o emergencies.
2019 kasi may ipinasang batas yung pong rice tariffication law. Doon po na ang mandato ng NFA ay naging buffer stocking agency lang po. Pwede lamang po siyang magbenta sa during calamities, kalamidad, or emergencies. At saka yung pangatlong posibleng magbenta siya ay yung bago po masira yung bigas ay kailangan mabenta.
Kaya naman nananawagan sila sa mga mambabatas na amyendahan ang nasabing batas upang mabigyan sila ng kapangyarihan na magbenta ng mga stock ng bigas kahit walang kalamidad. Bukod dito, binanggit din ng ahensya ang mga plano nilang magbigay ng rice assistance at gamitin ang mga Kadiwa outlets upang mailabas ang mga aging stocks.
Tingin ko po sa basa ko sa mga kongresista na naroon, doon po sa super committee, ay mukhang ano po sila, ayon po sila, sang-ayon po sila rito. Pero it will take time po itong batas na ito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina sa 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, panibagong balasahan sa mga matataas na opisyal ng PNP, aasahan para punan ang mga bakanteng pwesto ng mga nagretirong opisyal. Mula dyan sa Kampo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo ang nakaumang na balasahan sa mga matataas na opisyal ng PNP. Ayon kay Fajardo, inaasahan sa mga susunod na araw ay magkakaroon ng balasahan para punan ang bakanteng pwesto ng mga nagretirong opisyal. Kahapon lang ay isinagawa ang retirement honors sa number 2 man ng PNP na si Deputy Chief for Operations Police Lieutenant General John Dubria. Samantala, sinabi rin ni Fajardo na nananatiling bakante ang ilang sensitive posts sa PNP tulad ng Director ng Directorate for Information and Communications Technology at Director ng Anti-Cybercrime Group. Inaasahang mababakante rin ang Headquarters Support Service dahil sa nalalapit namang pagreretiro ng direktor nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Tiniyak naman ni Senador Christopher Bong Go na magpapatuloy ang kanyang serbisyo at malasakit sa mga Pilipino. Ito ay matapos siyang mapabilang sa top 10 senatorial candidate para sa 2025 elections. Ayon kay Go, ang patuloy na tiwala ng mga mamamayan ay nagbibigay sa kanya ng inspirasyon na maglingkod ng mas mabuti. Dahil dito mga kabrigada, pinuri niya ang mga Pilipino na patuloy na sumusuporta sa kanyang mga programa, lalo na sa kalusugan at pangkabuhayan.
Umahataw Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, posibleng maging isang ganap na bagyo ang binabantayang low pressure area or LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ito'y tatawaging Bagyong Querubin sa oras na maging isa ng ganap na tropical depression. Huling namataan sa layong 205 kilometers silangan timog silangan ng Tagum City, Davao del Norte. Dala ng LPA ang maulap na kalangitan na may kasakasamang kalat o kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Eastern Visayas, Caraga at Davao Region. Inaasahang magkakaroon din ng mga pag-ulan sa Bicol at Quezon dahil sa shear line, habang ITCZ naman ang magdudulot ng mga pag-ulan sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao. Samantala, hindi pa rin naalis ng PAGASA ang posibilidad ng pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera at Aurora dahilan sa Northeast Monsoon o ang amihan. Ito rin ang magdadala ng mga tsansa ng mga pulo-pulong pag-ulan sa nalalabing bahagi ng Luzon.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
At sa atin namang health news mga kabrigada, ano-ano nga ba ang posibleng dental problem na maaaring maranasan ng isang buntis? Sa panahon ng pagbubuntis, hindi lamang ang kalusugan ng katawan ng ina ang kailangang alagaan, kundi pati na rin ang kalusugan sa ngipin. Ayon sa mga eksperto mga kabrigada, mahalagang tamang pag-aalaga sa kalusugan ng ngipin ng buntis upang maiwasan ang mga dental na problema tulad ng gingivitis, tooth decay at dry mouth. Ang mga pagbabago sa hormones ng buntis ay maaaring magdulot ng pamamaga ng gilagid, pagtaas ng panganib ng cavities at maging ng pregnancy tumor sa gilagid. Inirekomenda ng mga dentista ang regular na dental check-up at wastong pangangalaga sa ngipin upang mapanatiling malusog ang bibig habang nagdadalang tao. Narito naman ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama mo sa pagtiyak ng sapat na nutrisyon para kay Mami. Simulan tuparin ang pangarap ng anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, binawian ho ng buhay si Tantan Mustafa, 38 years old mula Upi, Maguindanao, matapos pong masabugan ng paint thinner at magtamo ng third degree burns sa kanyang katawan. Ginamot po ito sa Cotabato Regional and Medical Center pero pumanaw rin ito. Agad humingi ho ng tulong ang misis niyang si Mira sa Brigada News FM Cotabato at nakatanggap sila ng pinansyal na suporta. Bukod po dito, napagkalooban din sila ng isang sakong bigas at mga groceries mula ho sa BARMM Project Tabang. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan.
Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.